Senator Christopher Bong Go!
Magandang uh, gabi po sa inyo lahat. Alam kong malungkot tayong lahat sa nangyari, no? Alam nyo, kwento ko lang po sa inyo ang huling balita ko kay Tatay Digong. Matagal kaming magkasama. Alam nyo, higit pa sa tatay ang turing ko sa kanya. nineteen ninety-eight, una po akong nanilbihan sa kanya. Hanggang two thousand twenty-two, kahit senador na po ako, sinasamahan ko siya hanggang sa huling araw ng kanyang termino. Sumama po ako hanggang makauwi siya sa bahay niya noong June thirty of twenty twenty-two. Alam ko yung hirap na niya. Halos hindi na nga maka, makasuot ng medyas. Sinong magmemedyas sa kanya doon? Hindi sinabi ko sa akin. Alam niyo, nakausap ko kaninang madaling araw si Attorney Medialdea pagkatapos ng sakit. Kaya ganun siya magsalita. Dalawang dahilan, maaaring nag-a-adjust sa oras, at ang pinakamasakit sa lahat, yung sinabi sa akin ni Attorney Medialdea na hindi binibigay sa kanya yung gamot niya. Alam niyo ba, ni hindi nga niya alam kung ano yung gamot na iniinom niya, binibigay sa kanya ng nurse niya. Anong, anong, anong gusto nilang gawin kay Tatay Digong? Kung kaya nilang ipadala si Tatay Digong doon, gawan niyo ng paraan paano siya ibalik dito. Ang gusto niyo basahin ko yung mga medisina niya. A- ako, ah? Ay, minsan nagtitwitch yung kamay niya, sabi ni Bingbong kahapon.
Kaya sa lahat ng mga politiko na nakinabang kayo sa panahon ni, na pinansin kayo ni Tatay Digong. Anim na taon kayong pinansin ni Tatay Digong. Yung iba dyan, pinupuntahan pa namin yung birthday. Makakatulog pa ba kayo? Ha? Tulungan nyo naman si Tatay Digong. Alam nyo, hindi naman tatakas si Tatay Digong. Nung Sabado, maraming nagpayo sa kanya. Kami, sinabihan namin, Tatay Digong, ma- pagpaliban mo muna. Pagpaliban mo muna yung pagpapauwi mo rito. Alam ni Ma'am Honeylet yun, alam ni E S yun, alam ng mga kasama niya. Dahil meron na pong threat sa kalusugan niya, sa buhay niya, hindi natin alam eh. Pero mas pinili niyang umuwi at harapin. Hindi tatakas si Tatay Digong. Hindi tatakbo si Tatay Digong na hindi na nga niya kaya tumakbo. Nakasungkod. Kaya pa ba niya tumakbo? Mga politiko, nananawagan ako sa inyo. Pinansin namin kayo sa anim na taon, hindi namin kayo pinabayaan. Tulungan niyo naman, Digong. Tulungan niyo naman. Nangungulila lahat. Alam niyo, hindi, pagdating niya, ako mismo, meron na akong pass para sunduin kasama ko yung tatlong doktor niya. Dahil schedule po siya magpa-check up sa Cardinal Santos. Bagamat since twenty twenty-two hanggang two thousand twenty-two, halos araw-araw kami magkasama. three hundred sixty days out of three hundred sixty-five days, magkasama kami. Noong twenty twenty-two, may trabaho na po ako bilang senador, hindi na ako nakasama sa kanya. Pero hindi ko po pinapabayaan yung medical niya dahil yun po ang pinangako ko sa kanya hanggang sa pagtanda niya, hanggang sa kamatayan niya, hindi ko po siya iwanan. Lalong-lalo na po sa medical. Alam niyo, nakaraang apat na buwan, monthly siya nagpapa-check up. Yung dinidrip po siya. You may check with the doctors. I-check niyo sa ospital. Saan ko siya doon, dinidrip siya para humaba ang kanyang buhay. Scheduled sa March twelve. Pero ngayon, pati gamot ipagkakait. Sinong mananagot niyan pag may nangyari?
February, dis, umpisa ng December, dyan sa Cardinal, sinamahan ko siya. Enero, bumalik uli kami. Pebrero, bumalik uli kami. March twelve ko siya schedule uli. Para sa pagpapagamot niya. Pero pinagkait nila. Pati gamot. Ayaw ibigay sa kanya. Wala siyang tsinelas. Pati tsinelas. Pati tas niya wala. Nakapaa. Huli namin pag-uusap, nasa eroplano siya. Nakapaa siya. Buti na lang, may nagsuot ng kanyang suot kahapon. Hindi niya kaya. Ang lamig doon. Alam niyo, salamat sa doon. Binigay niya yung kalo niya kay Tatay Digong dahil alam nila malamig. Binab- binaba siya sa stretcher, mag-isa siya. Hindi alam ni Attorney Medialdea saan siya dinala. Alam ko na ulila kayo, nakausap ko si Kitty kahapon. Hindi siya kasama, pero sinama siya sa dumi ng politika. Tinawagan ko siya kahapon, sabi niya, ninong niya ako eh. Sabi niya, Ninong Bong. Hindi ko mapigilan umiyak. First time ko umiyak talaga. Na <laughs> kausap siya. Sabi niya sa akin, Ninong, ikaw na muna ang tatay ko. Sa murang edad niya. Pero matapang si Kitty ha. Sobrang tapang ni Kitty. Sabi niya, Ninong, be strong. Be straightforward. Ito yung panahon na magkaisa ang Pilipino. Kay Tatay Digong. Nakikiusap po ako, manghinahon po tayo. Huwag po tayo gumawa ng bagay na ibabalik sa atin. Mga Pilipino, magkaisa po tayo para kay Tatay Digong. Importante muna ang kalusugan, kaligtasan, at kalayaan ni Tatay Digong. Alam ko mga politiko, nakikinig kayo. Konsensya naman kayo. Anim na taon, pinaglingkuran kayo. Sana naman, huwag niyo na hayaan. Sabi ko nga, makakatulog pa ba kayo sa gabi?
Makikita niyo si Tatay Digong ngayon doon. Isipin niyo, September. Anim na buwan. Anim na buwan. Kakayanin kaya ni Tatay Digong yun? Anim na buwan ang pag-aantay niya. Eh kung tayo nga, maalala ko nung presidente siya, marami kaming pinauwi na O F Ws. Sa totoo lang, kami, ako mismo, sa Bahrain, meron isa dyan, na sentensyahan po ng uh, death sentence. Ginawa namin ni Tatay Digong ng paraan, sumulat sa King, sa Saudi. Humingi, hanap kami ng mga kaibigan na tumulong sa blood money para makalaya. So ibig sabihin, Pilipino natin makabalik dito, gagawin natin ang lahat ng paraan. Ito bakit? Bakit tayo pumayag? Bakit sila pumayag na taong nagmahal sa atin? Minahal tayo, naglingkuran tayo. Totoo lang, ayaw naman niyang tumakbo eh. Dahil sa inyo, po yun. Ito bang kabayaran sa ginawa niyang pagsasakripisyo, pagmamahal at paglilingkod para sa bayan? Inyo, mga kababayan ko, magtulungan tayo na maibalik si Tatay Digong. Alam ko nangungulila kayo. Alam ko maraming Pilipino halos hindi makatulog. Marami ako narinig. Mga, yung iba, kahit hindi natin kasama sa politika, marami nagte-text sa akin, hindi nila matanggap na bakit hinayaan payagan na magkaganon. Ikiusap po ako, alam ko nakikinig po kayo. Kung kaya niyong dalahin si Digong, sana ibalik niyo po dito sa amin. Nangungulila po ang Pilipino. Sa mga kapatid kong Muslim, sa lahat, Basilan, Jolo, Zamboanga, sa Mindanao, salamat sa inyong suporta. Mga O F W, alam ko wala kayong tulog. Salamat sa inyong pagmamahal kay Tatay Digong.
Mga taga Visayas, alam ko mga ulila tayo. Dasal po tayo. Please lang, yan lang po ang pakiusap ko sa inyo. Pag uh, sana huwag siya pabayaan ng Panginoon. A- ako po ay natatakot. Natatakot sa kanyang kalagayan. Sanay po siya na inaabot sa kanya ang lahat. Damit, pagkain, itong medisina po. Ito, alam niyo ako nagpapadala ng medisina sa bahay niya. Linggo-linggo yan. Ang dami nito, Lyrica, Crestor, Pletaal, one, two, three, seven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven. twenty-seven na gamot. Sinong mag-aabot sa kanya? Meron siyang, totoo yung, meron siyang oxygen concentrator. Dahil dyan sa Buerger's disease niya na eighty years old, kukulong niyo pa. Sa banyaga pa. Alam niyo, hinahon lang ko kayo. Alam ko mahal niyo si Tatay Digong. Mahal natin si Tatay Digong. Magkaisa tayo lahat, mga kababayan ko. Alam niyo ngayon, daming naninira ni Bato. Kanina, sinasabihan kami na nag mga ganun. Alam niyo, huwag kayong maniwala sa mga yan. Yan ang tinatawag na gusto nila kami pababa. Gusto nila kaming sirain. Ako naman po, buklatin niyo man ang pag, pag namatay ako. Wala po. Halos wala po akong panahon sa anak ko. Wala akong panahon sa tatay ko. Si Tatay Digong na po ang naging tatay ko from nineteen ninety-eight hanggang two thousand twenty-two. twenty-four years yan, araw-araw kami magkasama. At sinabi ko sa kanya, Tatay Digong, hanggang kamatayan kita pababayaan, lalo na sa medical mo. Ngayon, sino na po mag-aabot ng medisina? Sa mga nagpakulong sa kanya, makonsensya kayo. Makakatulog.
Para nyo kaming una ng ama. Kasi si Tatay Digong sa kanyang mabilis na kalayaan, pagdasal natin ang kanyang kalusugan. Sa totoo lang po, yun po ang aking kinakatakot, ang kanyang kalusugan. Sa totoo lang po. Sa totoo lang po. Kung kakayanin niya ba? Anim na buwan. Kung narinig lang tayo ni Tatay Digong ngayon, alam na alam niya na gaano natin siya kamahal. Buong Pilipinas po, nangungulila. Dasal tayo. Duterte! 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 Panalunan ng bawat Pilipino at kapanalunan ng kalayaan ni Tatay Digong. Ito pong kantang ito, since nineteen ninety-eight, ito ang paborito niyang kanta. Kanta, kantahin natin para kay Tatay Digong. Isa po itong spirit song na naglalarawan sa tiwala ng ating Tatay Digong sa Panginoon. Alam niyo, nung pinadala yung video sa amin, paglapag niya sa Hague, nakita ko talaga ang kabayanihan ni Tatay Digong, ang pagmamahal niya sa Pilipino. Isang tadhana ng isang probinsyano na naging ama ng ating bayan, na minahal tayong lahat, na totoong minahal tayo, totoong minahal tayo, pinaglingkuran niya tayo.
When I am down.